Meron daw pong isang mambabatas, kung ito man ay sa Upper House, sa Senado, o kaya sa Kamara, uh, wala namang binanggit dito. Pero isang mambabatas na humingi daw ng isang bilyong piso sa mga Discaya para ipagtanggol sila sa Blue Ribbon Committee. O ay baka nga taga Blue Ribbon Committee rin. <laughs> Yun lang. Hindi daw nagkasundo sa one billion. Ang napagkasunduan lang daw or ang halaga daw na kaya ay one hundred twenty million lang. Ang balita na nakarating sa akin ay nagkasundo na ang mambabatas at ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa halagang one hundred twenty million. Yun naman pala. Kaya naman pala. Anak ko po, ang tinuturo kasi ng mga kababayan natin ay si Marcoleta. Kaya uh, ba parang galit nung, kaya ba parang galit nung, nung hindi pinirmahan ni Senate President Tito Sotto na maging state witness ang mga Discaya. Salute kay Tito Sotto. Dahil hindi niya pinirmahan, dahil ang tingin ng taong bayan ay most guilty ang mga Discaya. Naku po, ay mukhang si Marcoleta talaga, ano ho. Kaya pala gigil na gigil. Obvious daw na si Cubeta o yung Cubeta. Notorious yan nung nasa house pa ng privilege speech for sale. Uh, Chipanga pa yung singil niyan nung araw, five hundred K, pero ikaw bahala. Sa, anyway, yun nga, yun ang nakikita ng mga netizens. Kaya pala daw napakasigasig na itong isang ito ni Marcoleta, pati yung kanyang anak, uh, na ipagtanggol, tila ba pinagtatanggol obviously, ang mga Discaya. Criminal defense criminals. Yan ang nangyayari. Yan ang totoo. Oh, minsan iisipin mo, galit talaga ang magnanakaw sa kapwa magnanakaw. Pero yun nga, pwede rin the other way around na depensahan niya ang kanyang mga kasamahang kriminal at magnanakaw din. Good luck.